Isa na yata sa pinakamahirap na desisyon ng isang individual ay ang piliin na isakripisyo ang sariling kalagayan at kasiyahan upang magtungo sa ibang bansa at doon ay makipagsapalaran, para lamang sa pangakong maalwal at masaganang buhay para lamang sa pamilya. Kalakip nito ang hirap, pagod, pangungulila at kalungkutan na kinakailangan nilang labanan para lamang makapagpadala sa kani-kanilang mga pamilya na narito sa ating bansa. Ayon sa isang tala, ngayong 2023, ay lumobo na sa 2.37 million ang tinatayang walang trabaho dito sa ating bansa, katumbas ito ng 4.8% ng ating populasyon, ang sinasabing walang trabaho, o hirap makahanap ng trabaho dito sa bansa. Isa sa mga hinihinalang dahilan dito ay ang umano'y high standards hiring kung tawagin. Patunay na lamang umano dito ay ang nagtrending kamakailan lamang na hiring post ng isang kilalang fries company, kung saan ay binatikos ito dahil sa umano'y mataas masyado na kalidad na kanilang hinihingi para sa kanilang mga magiging aplikante. Ito umano ang dahilan kung kaya't karamihan sa ating mga kababayan ay pinipili na lamang na magtrabaho sa ibang bansa, dahilan kung kaya't nito lamang Hunyo ay lumabas sa isang talaan, na tinatayang 1.2 milyon na umano ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa iba't ibang panig ng mundo. Kabilang na nga dito, ang isang kuya ng isang tahanan mula sa Pangasinan. Marami ang naantig nang ibahagi ng binatang ito ang masakit nitong pag-uwi sa bansa, dahil imbes na kumpleto ang sasalubong na yakap sa kanya sa pag-uwi nito dito sa ating bansa, ay nalag-asa na sila ng isang miyembro ng kanilang pamilya. Ito ay ang nakababata nitong kapatid na lalaki. Ayon sa binata, malambing at mabait na bata ang kapatid niyang iyon. Isa sa mga paborito nitong paglalambing sa nakababata niyang kapatid na ito ay sa tuwing darating umano ang kanyang payday, ay gumagawa umano ang kapatid niyang ito ng listahan ng mga plano nitong bilhin kapag siya ay magpapadala na sa kanyang pamilya. Isang simpleng listahan marahil para sa iba, ngunit para sa binatang nagsasakripisyo para matustusan ang mga pangangailangan ng kanyang pamilya, ito ay labis na nagpapawi sa binata ng kanyang pagod at pangungulila. Pumanaw ang nakababatang kapatid nito noong June 2022. Dahil dito ay sinikap nitong makauwi ng bansa, hindi man ito nadatnan ang mga labi ng kanyang pinakamamahal na kapatid, ay naabutan naman nito ang huling listahan na ginawa ng kanyang kapatid para sa binata, noong ito ay nabubuhay pa, at mula nga rito ay nagdesisyon ito na ipatato ang pinakamagandang obra na hindi nito malilimutan. Ito ay ang grocery list nga na iyon ng kanyang kapatid, bilang tanda na hindi nito kailanman kakalimutan ang nakababatang kapatid. Ang tatong ito ay habang buhay niyang magiging paalala, na handa nitong gawin ang lahat at patuloy na magsakripisyo para lamang sa pagmamahal nito sa kanyang pamilya.
I'm gonna live my life like every day is the last, without simple goodbye. Those goes by so fast.